Ayan guys, oh, ang kukulit na nila, ang kukulit na. Hmm. Ano na? <laughs> Ang kukulit na nila. <laughs> Peanut! <laughs> Ang kukulit na nila, ang kukulit na nila guys. Ayan guys, ah. Isang buwan na sila. Isang buwan na sila ngayong araw na to. No?
thirty-one? Ay, oo, one pala. Oh.
Uh, one ngayon eh. Sakto.
Ano ba sa'yo? Puro sa kanila?
Ha?
Puro?
Sila puro. Itong si ano may halo. Ang pangalan nito yung nanay na ni Red. Di pa siya, di niya pa kaya eh, magnuya.
Kung gusto ko magpadidi, higa, higa. Higa. Humiga ka. Humiga ka. Higa, higa. Hindi kang yan. Yan.
Mm, kukulit na nila oh. Oh.
Hindi na ano.
<laughs> Hello, hello guys. Ayan na, isang buwan na sila.
Hindi na lang muna kasi walang signal.
Video mo na, <laughs> walang signal. <laughs>
Kaya, ano nangyari?
Yung nanay na makulit, ang nanay na makulit.
Oh, dito, pasok sa loob.
At ito namang isa.
Naunahan ka ng anak mo, oh. Naunahan ka ng anak, anak mo.
Ano mo maganda tong isa, yung puti eh, na may brown eh. Pag umano ito parang piyoko.
Ibinta na yun si ano.
Hmm?
Sila. May puti na eh.
Kailangan mag ano muna si Dax, magkalahi. Ito naman ang bagong panganak. Isang araw pa lang. One day old babies.
Yan lang, yan lang muna guys. Thank you, thank you for watching.